Uh, mahal na anak, si Sabina. So, Congressman, kumusta po si P R R D?
Hmm. Okay naman, uh, yun. Dalawa na kami nagmasahe sa kanya. Siya sa kamay, ako sa paa.
Wow.
Tapos pinapaabot niya sa mga sa sambayang Pilipino na umabot sa kanya yung love and support niya sa kanya. At uh, yun nga, ginento ko na pinapaalis na tayo dito. Sabi niya, maraming salamat at hindi na raw tayo maghanap ng gulo sa
Hmm.
Mhm.
government <laughs> nila.
Okay po.
Salamat daw. If ever daw, ano pa yun sabi niya? Ito naman.
<laughs>
Maulawon.
Ah, sir, ang sinabi sa amin, sir, na hindi daw hindi naman kami pa paalisin talaga na or hindi na kami mag, mag- makapunta dito, i-relocate lang kami.
Hulawon. Hindi daw tayo maggulo.
Doon doon sir, doon sa may Ganon na, sir.
So, dalawa na ang Duterte Park.
<laughs>
<laughs>
Uh, sir, uh, okay lang magtatanong kami tungkol sa statement na binigay po niyo nakarang araw. Then, uh, yung bantang paglusob sa bahay ni P R R D at sa pamamahay po ninyo.
Ang lusubin na nila. Kanila na kung gusto nila. Wala, nag nagdoktor lang natin yung mga pulis na yan. Sige, palusob nyo. Wala namang problema. Basta nasa batas sila, okay lang.
Sir, what's your reaction with the statement of Attorney Torreon? Sabi nila may tanim kaso daw na.
Ayan na, lumabas na, di ba? Oo, lumabas na. So, kung hindi ka matalo sa ayuda, matalo ka sa kasuhan, taka.
Okay.
That's the new politics of the Philippines right now. Dirty politics.
Okay, sir.
Sanay na tayo dyan?
Sir, also the Filipino people wants to know, alam naman natin, sir, na si Attorney Kaufman, sinasabi niya na the former president is in good spirits uh, at, at saka masaya siya.
Yes, totoo naman. Oo.
But uh, how is he?
Sila, nagkwentuhan sila matagal. Oo, nagmamasahe ako eh.
<laughs> Okay. Sir, how is he, ma'am? How is he? How's your uh, opa, lolo? Uh, actually, physically?
He's okay. He's actually like really healthy.
Mm-hmm.
Um, whenever we talk about you guys being here, he's really, really happy to know about it. And he also wants to express his thanks to everyone here right now. Yeah, that, that's all.
Kaya mag-English no?
Thank you. Thank you. <laughs> Sir, may reaction ba si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa applic ah, sa pag-file ng defense about uh, jurisdictional challenge?
Ah, dili na muna pwede istoryahan si Sir.
Ba, okay, okay, sorry.
Oh, kay nay naga-monitor sa amo ang meeting, so ginagi-inform namin daan na isa diya gabantay na dili pwede istoryahan ng within ng sa kaso niya.
I see. Okay.
Oh.
Unsa reaction ni dating Pangulo, sir, sa fierceness ni V P Inday ngayon, sir, during his campaign? Ay, her campaign.
Mukatawa lang man.
Katawa na siya.
Oh, every time akong i-mention na mangitag-away si Inday, siguro siya mukatawa.
Okay.
Oh.
I see, sir.
So ako lang po siya punta sa message niya kay Mayor Baste, sa message niya sa iyong mga apo nga nidagan pagka-congressman o councilor.
Mm-hmm. Okay.
So nasa yung mga message pero di na sulti na <laughs>
Ang list daw nga si V P Sara.
Okay, sir.
Sorry lang.
Uh, no problem, sir.
Ingon si
Oh.
Ah,
Duterte. Naa siya sa list.
Uh, ingon po dahil siya na kaning nahitabo sa iya ha, It is for the Filipino people and his country, walang personalan.
Ah. Ang list daw kuno eh. Si B P.
Trabaho lang daw.
Sir, ah, may reaction ba si ah, Tatay Digong sa statement na sina- sinasabi nila na the next person daw to be jailed sa I C C si V P Inday?
Okay ra man gani kami tanan na lang para diha nami tanan pamilya. Libre security, libre kaon, libre man tanan, okay na.
Libre.
Okay, sir.
Diha lang mi tanan pero akong mama murag di mosugot.
Ah, okay, sir.
Ako okay ra.
Okay, sir. How, how about, sir, yung ah, sinasabi nila na ni V P before na every time they have a meeting, sinasabi ni former president na kailan niyo ba ako pa makalabas dito? Is it the same?
Ah, kana ang makatubag ang korte ra gyud.
Ah.
Dili ko mga ay, hindi ko katubagan.
But is he not uh, saying the same, sir? Pag ano?
Ah, puta na siya. Unsa na may kaso, ana, moingon ko sulti di pwede istoryahan.
Ah, okay.
Kay it's between him and the lawyers.
That's good. Okay.
Wala ko'y labot.
How are you feeling now, sir? Okay na ba ka?
Ako?
Gwapo gyapon.
Gutom na.
Ha?
<laughs>
Goy, gutom.
Wala pa mi kaon.
Okay.
Ala.
Okay.
Ay, kong additional kasi sa survey karon sa Davao, ah, almost
Oh. Pildi na ko kay gikasuhan naman.
Landslide.
dili
Ah,
Oh.
Ah.
ninety percent ang imuhang ah, rating
ah di ay
Ratings.
four percent lang.
Always.
gikasuhan naman mo pantay na na fifty-fifty na na.
<laughs>
Ah, okay, sir.
Believe sa ko. Tulo ka bulan ng investigasyon.
So personally, sir, as the son of the former president and uh, congressman, are you positive and confident na makauwi talaga si tatay sa Pilipinas?
Mao na ginaampo nato sa Ginoo.
Yes.
No? Kay kung asa ka gipanganak didto mo gyud ka gusto mamatay, di ba?
Hmm.
Oh, so mao na among ginaampo sa Ginoo nga unta, unta makauli.
Indeed, yeah. Sir, do you have a reaction na nag-file na daw ng case uh, si Senator Imee Marcos in, as a result of the Senate inquiry?
No comment.
Okay, thank you, sir.
Okay.
Uh, may iba ka pang question?
Additional, sir, mensahe sa taong bayan as congressman sa Davao City.
Yeah.
Ah, sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, ah, karon nakakita na po mo video, dugay-dugay na na nahitabo. Ah, sige lang. Inyoha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan po ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So kay murag nauna man og file ana sa ambot og C I D G ba? Nauna og file sa C I D G ang testimony, ang affidavit sa so- social media usa sa piskal. So di ko kara himo og statement ana kay wala pa may kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso. Daghang salamat sa kanunay niyong suporta sa akoa ug sa akong pamilya ug sa iya.
Sir. Sir. <laughs> Sir, one last question, sir.
Ah.
Hmm.
Maybe it is true na you are the youngest among the siblings kasi sa video karon, sir, murag wa man gyud ka natiguang.
Tinuod. Ah, Mabuyagan na kita.
Ah! <laughs> Ah, sir, ah, one last thing, ah, mag-picture na ito mga kababayan.
No problem.
O naon sa nato mga seaman, uh, seaman, ah,
Okay, Roy.
Pero gutom na. Ah, sige.
ah, seaman sa una, tas pag para, kuanta ba?
Mas wa gutom kay daghan makaon.
Ah, <laughs> okay.
Para systematic ta guys, ah, seaman lang sa una, and then pagkahuman, pila direct
Pila na lang. Mag, mag,
Okay.
left to right.
left to right. Pila, pila.
Palayo sa gali, palayo sa.
Sige, palayo na ko.
Palayo sa, palayo. Seaman lang sa ma'am, ma'am, seaman lang sa ma'am, atras lang sa.
Ayan, sige. Sige.
Seaman lang sa, seaman.
Uh, may ganap dito sa
Seaman lang sa guys. Ang dili seaman, please, dili mo sa kilid, please.
narinig po natin ang uh, mensahe po ng ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pamamagitan po
Woman. Woman.
Seaman, ay yung fully paid yung cellphone, fully paid.
ni Congressman uh, Pulong uh, Duterte, mga partner. So hanggang sa dulo ay sama-sama po tayo mga Pilipino upang suportahan ang ating mahal na dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte.
Kanang iPhone, kanang iPhone. Para isa na picture. Wa ko'y cellphone, sir? Wa ko'y cellphone, sir? Cellphone ba, sir?
Mula dito sa The Hague, Netherlands, ito
Ah.
Ay!
Global Citizen Correspondent Anton S M nine News.
Atras, atras.
Tanggal tagkuhan.
Para makita ang kagwapo.
Wow, sana all.
Ready ta, ready na. Seaman na siya. Seaman ka, ma'am.
Si women ko.
Okay, sir, ma'am. Eh, para, ah, ah, ayan.
Uyab, uyab.
<laughs> One, two, three. One, two, three.
May kamera ka dyan?
Dong.
Ako na, ako sir.
Pwede bang
Picture tao.
yung ano kanina, pwedeng ipasa sa akin, hindi.
Halika, halika, mo post na kayo.
Yung...
Interview kanina.
Pwede kuya, pwede.
Anong sir kita? One, two, three. One, two, three.
Yung maganda eh.
One, two, three. Perfect. Thank you.
Kalibo ko.
Ayun sir, ako na katagal later kay para isa na kay para isa na cellphone.
Balinayin ko, balinayin.
Mamaya na lang pag
Dali dito sa dito sa
Ay, sa man ni magpila mo dito para maka dito lang, dito, dito.
Dili pila on the left. Pila ta sa left, guys.
Yung mga naka-picture na sa una, ayaw na magpila.
Dili ang picture sa
<laughs> Eh, gigutom na.
Dili na ko magpa-picture, oy.
Eh, gutom na si Kong.
Tay, murag tabunan na gyud ka tay.
Adto kasi ang anak mo pa.
Wa na kay gwapo man gyud imong anak unsaon ta man tay.
Ah, si anak. Ah, ba.
Uyag, di na ko sa likod.
Ito, man kani way, way engkanto diri.
Okay, dali.
Sige na, next.
Oh, may problema sir.
Ito ang pagkaon.
Ha?
Kuha na ko akong pagkaon.
Dong, ipasa na ko sa imuhang kuan.
Okay.
Na ay WhatsApp na, unsa na?
Kinsa may una ni? Kamusta na?
Na, na.
Okay.
Uy, ang kiring ko sa WhatsApp, be. Kay kinahanglan nila. Ah, sa signal na lang, signal.
Kani.
Oh, diri na lang pala.
Wait.
Ayun.
Guys, wait lang guys ha.
Picture si kuya, oh.
Profile ko, Mario Manalo yan.
Wala wala na yung selfie pag mag-picture kay para
Kaming dalawa.
Mamaya, pipicture ka muna.
diretso ta ha, paspas ta.
Hindi para ipasa.
Oh, mamaya kasi nakalive pa tayo.
Ready?
Hindi, i, i- ano ko mamaya kay kuya na lang.
Okay, salamat kayo.
Thank you. Exit po tayo agad.
Picture lang muna tayo kuya.
Oo, sige.
Thank you po.
Saan na yung camera dito?
Ay, sorry, sorry po. Tapos,
Yan, yan.
Pwede lang na. Okay, unahin mo natin sila kasi uwi na yan eh.
Oo nga.
Sino?
perfect. Thank you, ma'am. Atras kita ninyo dira guys, please. Ah, ma'am, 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 dali ma'am, dali ma'am, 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 dali ma'am, exit, ma'am. Pasaylo ako.
Ano naman tayo mga picture di? Pa-picture na po ka?
Dito sa left. Perfect. Oh, dali na, ready na, ready na.
Pakisabi sa messenger, nasa deheg na.
Smile ta guys, pila ta guys. Sige lang, sige lang, sige lang.
Sabihin mo nasa signal.
Perfect.
Taas na nila makita.
Ready?
Layo ilang daw gamay para dili kayo ta
Oh, layo gamay.
Ay, tayo na kaya ba mo?
Hindi ko nga
Perfect. Okay.
Tapos
Wait, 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 wait. Sir, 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 one minute, one minute.
Aha.
Okay. Picture, picture, dali.
Oh, nasa tapat
Oh, dali, ate, sige, ate.
Sa isa.
Ah, dali ka, ate.
Uy, <laughs> si tatay.
Ate, ibutang na lang, ate. Ready, ready, relax, relax, relax.
Dito ha mong pila. Ato ko dito, ato ko dito.
Thank you, ready? Ah, here. Oh, relax lang, relax lang, ma'am.
Asa na ngayon?
Relax. Laban lang.
Asa na lang
Oh, yung mga tapos na.
Ato dito sa, ato dito sa
Yung mga tapos na medyo.
Relax. Next, ito ba? Ah, ate. Ah, kamo ba? Group mo, group mo, group. Okay, group, group. Okay, perfect. Amazing in Germany. Ay, German na ba sister? Okay, relax lang. O, di na magtuklod, ma'am. Relax lang ka. Dili magtuklod, dili magtuklod. Relax lang, relax.
Ano ba na ate? Mukhaan mo na sila.
Relax, relax, relax. Dali naman ikaw, paspas pa kay para madali ka.
Kuya.
Ay.
Oh. Sige lang, sige lang. Okay lang. Relax lang.
Dami pa.
Oh, ready, ready?
Oh, kasi mga seaman, alis na eh.
Apil mo, ma'am. Apil ka. Apil ka, ate, sa likod.
Maiwanan ng barko.
Apil ka sa ila.
Maiwanan daw ng barko.
Ah. Wait lang, wait lang, wait lang. Ay.
Gwapo ha lagi.
Ayaw, mga laki. Ay, one, two, three. Ay.
Oh, relax, relax, relax lang, relax lang ta, di ta magkuan. Relax, di pa mo na mudagan si Kong, relax lang ta. Oh, wait, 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 mama, wait, mama. Oh, relax lang, relax. Wait, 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 si Kuya, wait, si Kuya sa. Wait, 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 asa, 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 kay
My friend, are you finished? Are you finished doing picture?
No, I wait for
Yung Sabina, no? Hindi si Isabel. Sabina.
Hmm, Sabina.
Nangutana ko sa
Sabina.
Okay, thank you, thank you, ate.
Ay, Ben. Sabina, no?
Ben, si Sabina na, no?
Sabi na, sabi na.
Sabina.
Pwede ka mo pala, ha? Okay, relax. Okay, Leyte, mabuhay ang Leyte. Salamat, Lord.
Ang nasa taga Maasin. Salamat, salamat, salamat.
Oh, wait, wait, relax lang. Oh, next, next, next naman, pwede lang, no.
Isaya mo.
Ano sab? Wala lagi.
Ha?
Wala lagi yung bata.
Kasama ni ano, nandun kay
Where's your phone, ma'am? Ahay mo phone.
Ito ka na kuya. Picture tayo. Picture kita.
Kuhaan ka sa here.
Ano, kape lang kayo?
Daughter, look here.
Sa. Ah, ah.
Okay, perfect.
Ano ba?
Mabuhay ang Davao.
Tayo natin, tapusin na natin.
Relax.
Gutom na sir.
Sir.
Puta ng cellphone.
Kasi na yan, mabait yan eh.
Diri tanaw diri mo para mapicturean ka lami. Ay, relax lami. Lami lagi to, lami lagi to.
Marami yan, ma'am.
Wala pa daw isa, isa pa daw.
Hindi dyan siya gusto.
Pasayloan.
Sa ilo.
Oh.
Hala. Awa na, tama na.
Yes.
Okay, relax.
Hala, tama na.
Ginoo ko Lord pasayloan. Oh, wait, na yung bana. Kani siya pa picture na ako, yung bana ko.
Ha?
Hindi ko ma-picture, ma'am, pero exactly.
Ha?
Away na niya.
Malain na.
Oh, relax lang sa ako. Okay. Wait, apil
Good, good, good.
Oh, ito ba yung cellphone mo? Oh, sorry.
May pila ba yan?
Wala, singit-singit lang.
Ah, ganun ba?
Saan bang barko? Oh, perfect na, ma'am. Sige na, dali lang, dali lang, dali lang. Ready?
Okay, kumusta?
Ready?
Mura magkatuyan sa
Wow. Relax lang tayo.
Okay, relax, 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 relax.
Okay,
Relax po tayo, guys. Ready? Oh, ready. Ah, oh, anak. Sige, anak, perfect. Ano? Lumura na mo family.
Hala.
<laughs>
Okay, hala.
Nagka nag-comment, kamukha daw ni Pulong Duterte yung bata.
Ito, mga cellphone ako.
Ah,
Pasaylo ako, Lord.
Kamukha daw ni tatay.
Ready? So, wait.
kuya,
Lagi mo na lang.
Kanino to?
ate,
Ate. Come on eh.
Donald mga kaya
Ate, ate.
Dami-dami.
Ready?
May youngest
Ate, kanino to?
Doon na si Kuya. Oh. Iba, ay hatag kang Alvin. Pag makasingit si Kuya. Dito ka sa unahan.
Ganda. Oy, makita ko. Where's your, where's your camera? Oh, the youngest ano.
uy, youngest supporter ni Tatay Digong.
Oh. Ay, that's so, ano,
Kuya.
<laughs>
amazing.
Kawatig picture si Kuya. Oh.
Hala, oy, thank you.
Wait lang. Oh, doon na.
Ma'am, iwanan mo ni asawa mo.
Di, dire ya.
Kuya, one, two, three.
Daga na.
Okay na.
Okay.
Thank you.
Wala si Apam, nagpa-picture gid siya.
Salamat. Salamat kayo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Mm. Galing oh.
Ano?
Thank you, Andrea.
Dumato na hatag na nako sa abogado ha.
Ah, sige, ready? Lingon kayo dito, ate.
Kay sila yung magsulod ano.
Perfect. Thank you.
Sige na.
Ate, okay na ang chika.
Ha?
Oh, walang problema po. Ready?
Stricto gid sa Alvin ah.
Wait lang, wait lang.
Bahala mo diha.
Gani,
Sige lang, di man mudagan si Pulong.
hindi pa ko namudagan.
Napa man siya.
Next, ma'am.
Na si tatay.
Oh, relax, relax, relax. Relax, ma'am. Ready? Diretso, eh, diretso. Ah, ganyan. Para family talaga, oh.
La, oh. <laughs>
Turot.
Ganyan talaga po para hindi sila mag-ano.
Ang daan na bilti.
Relax, relax.
Oh, ihatag kang Alvin. Ihatag kay Alvin.
Sino yung Ready?
Pakainin mo yan muna.
Tingnan nyo.
Kain muna. Kain muna.
Dami pagkain dito. Mas nami akong picture pag di ko ni mo dali-dalion.
Okay.
Oh.
Sa London, mas wala.
Uy, Alvin, pakain. Amo, day ay kuya mo English?
Doon, madam. Correct.
Gani, no. May pa sa kabalo ako di mo kabalo ang
Kulbaan mo.
<laughs> Siya gid si Pulong. <laughs>
Thank you, thank you.
Oh, ano eh, dali na.
Mm.
Hindi mo hawid ha kay si Chris eh.
Hello.
Yatay.
Oh.
Tara. Ah, biglas bisa sige, biglas mayo.
Agoy, Ginoo ko. Hala. <laughs> Sige. Sige na, ma'am. Hala, sa man eh. Ano, di kulit mo.
No. <laughs> Buwang nga ni Alvin.
Joke lang.
Perfect. Ay, apil ang mama, oy, Ginoo ko no.
Kang album kay Alvin mo kay oh grabe oh taga picture pag yun.
Dili ka dapat okay.
Ah, dagana eh.
Mm. Mo kay dali unjay na ko yan. Sige man po sila.
Gidalian gani.
Mura mo po sila mga politiko. Muhawag ta man ka kung Papaspasan na to kay gigutom na na si ano.
Ah.
Okay na to.
Okay na kay fresh. Fresh gyapon siya.
Gibalaan man ninyo, kay makuyapan lang ninyo.
Oo. Kasi murag si D P. Murag yun siya si Oh.
Picture po to. Wala tay picture sa Bina.
Murag yun siya si D P. Murag yun siya si D P.
Uy, mo kaday.
Uy, day, musta naman?
Mingon ako nimo do.
Tumbok gihapon ko dala. Unsa na silang pungpulong? Naka-picture na mo?
Ay, nay, nay, mo cellphone sa imo.
Ah.
Sorry, minimum na.
Linya gidayon ko.
Tagay sila, tagay sila.
Di gyud ikuan pang auto
Kay gigutom na.
Ano ba sa imo?
i-parking pa diha, balhin niya para makuha sa kape.
Oh.
Okay.
Timing yun.
<laughs> Sisikuhan.
Ah, grabe kasi.
Tatay, tatay mo gitabunan. Ah, na ready, ana perfect di.
Dada. Da.
Okay, one, two,
Ang sabi sa kawa, correct ay perfect. Sige ma'am, sige.
Ah, grabe.
Ah, di na ka mag
Unsa?
Di, ang kuyo, ang ilahan na.